Okay, let's start. Again, good afternoon everyone. And dito tayo sa series natin ng Kasalanan Ba Ang and so on and so forth. So may mga ilan na tayo mga nabanggit ng mga nakaraan natin studies. And today, pag-uusapan naman natin yung pagmumura. Okay? In English, cursing. Kasalanan nga ba ang magmura? Sa umpisa, no, pag inisip nyo po, parang obvious naman, di ba? Kasalanan nga siya. Kahit nga mga bata, marinig mong ganyan, eh, pinapagalitan agad, no? But if you want to be more technical, gaya nga ng sabi ko, papaano natin mapapatunayan from the Bible na masama nga ito at mali nga siya? Okay? So titingnan natin siya isa-isa, and I hope it will help also, lalo na sa mga parents natin or sa mga adults natin na nakikinig, kung paano natin ito masasabi sa bata na ang credit is nasa Panginoon pa rin. There are times na ang credit is napupunta sa mga nakatatanda eh. It's more of a respeto or so on and so forth. But you will see some things here in a biblical sense kung paano nga ba natin masasabi that this is biblically and it's a sin. Okay? So I'll be more specific in that. Let's pray muna. Dear Heavenly Father, salamat po muli sa pagkakataong ito sa maikling panahon na kami po mag-aral ng salita. I hope and pray you give me the right things I need to say and ang mga bagay na dapat po mapakita ng inyong aklat. I pray this, Lord God. I pray this in Jesus' name. Amen. Okay. So bukod sa pag-uusapan natin kung masama nga ba ang punot dulo nito, no? Gusto nating ma-figure out from the Bible kung kasalanan nga ba ang magmura. Isa sa mga obvious verse or kaya sabihin natin very important verse na gusto kong tumanim sa inyong lahat is nasa Matthew 12:36. Ang sabi kasi sa Matthew 12:36, "But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment." Every idle word. Now, if you take a look at the word idle, it's more of parang leaning towards sa parang katamaran, parang mabagal, no? Parang walang kwenta. Pero mas leaning toward tayo dito sa mga walang kabuluhang mga salita, no? Mga salita na bukod sa walang use, walang gamit, is nakakapanakit pa. So every idle word, every word actually, kung tutuusin, is pagharap natin sa Diyos, no? Whether you be a saved Christian or you be an unsaved, of course, kung saved ka, haharap ka sa Diyos sa judgment seat of Christ. If ikaw ay unsaved, hindi ka ligtas, wala pa si Kristo sa'yo, ikaw ay haharap sa Diyos sa Great White Throne Judgment. Every idle word, naka-record po yan.
Kahit man sinabi mo yan sa bibig mo na naririnig o sinabi mo sa utak mo <laughs> na lumabas na lang siya doon. Okay? Every idle word. God accounts everything. So you must remember this. The first question is, should a Christian swear? Should a Christian swear? When I say swearing, no, it includes hindi lamang po yung pagmumura. Sa pagmumura, no, pwede natin pag-usapan muna pala yon, ang pagmumura. Ang pagmumura, in a sense na masakit pakinggan, ayokong sabihin talaga dito kasi maaaring may mga batang nakikinig, pero yung P-U-T-A, okay? That means in English, whore, o kaya prostitute. And ang masakit dito, dinadagdag mo ang pangalan ng iyong nanay pag binuo mo yung murang yon. Sa Tagalog, ano, P-U-T-A ng ina mo. Okay? So, yung essence pa lang nun, parang sinasabi mong prostitute yung nanay mo. Okay? Sino ba naman ang taong magsasabi nun na tatawagin mong ganun ng nanay mo? Unless totoo, okay, totoo man yon, but still, it's not good. Kinakahiya po siya. And bastos siya pakinggan. So, meron naman mga Tagalog word na merong mga tawag dito, ine-excuse pa yung mga salitang GAGO. Okay? GAGO, ibig sabihin lang nun is para kang alam mo yung tama pero hindi mo ginagawa. In fact, may mga religious leaders pa na gumagawa talaga nun and sa TV mismo, <laughs> sinasabi nila, I'll name them, no? Si Soriano, ganun siya. Pag nagmura siya, sinasabi niya talaga sa video o kaya sa TV, national. Now, is it wrong? Of course, pag napakinggan mo agad, alam mo agad na mali. But at the same time, in the Bible, there are idle words, there are words that are inappropriate that I will show you why you shouldn't say them. Okay? So may mga salita rin na you can take it lightly, no? Maaring sabihin ng iba na masama sa iba, pero sa akin, hindi naman. Okay, mamaya pwede natin pag-usapan yun sa mga tanong or Q&A natin kung ano yung mga specific words na yun na pinagtatakhan natin. Pero pupunta ako sa mga ugat po nito. Now, swearing. When we say swear, it's leaning toward actually sa pagsasalita ng isang tao. No? Let's talk about Christians. We Christians, mga ligtas. Kapag sinabi mong OMG, or sabihin natin, oh my God, o kaya biglang may iba ka pang term na, oh good Lord, oh my lands, oh my stars, o kaya kung iba pa, oh my heavens. Iba-ibang klaseng oh my. Okay? Is it wrong?
Is it a sin to say that? Actually, the Bible said that we should respect, first of all, the holy name of God and His words. Hindi natin dapat ito i-disgrace. Isa sa mga commandments ng Panginoon sa Ten Commandments is, thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Okay? So, obvious yan dito sa Exodus chapter 20. It's in verse, around verse 5. No, it's in verse 7. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. For the Lord will not hold him guiltless. Hindi ka gagawing guiltless. So, ibig sabihin guilty ka. Nagagamitin mo ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Vain. Vain means idle, di ba? Kanina, kinonek natin. Now, if you take the name of the Lord, what's the name of the Lord? In the Old Testament, the Lord has many names. Jehovah and Jah, and so on and so forth. But in the New Testament, and very obvious sa panahon natin ngayon, is Jesus Christ. And hindi po lingid sa kaalaman natin na ginagamit ang salita o pangalan ng Panginoong Hesus sa swearing. Yes, you hear that in movies, naririnig mo yan lalo na sa mga English-speaking people, na bigla na lang, Jesus Christ, gaganon sila, no? Now, kailan ba nagiging mali yun? Tayo rin naman tinatawag natin Panginoon ang pangalan ng Panginoong Hesus. Pero kailan siya nagiging mali? Kapag ginagamit mo siya in vain. Hindi naman husto na gamitin mo ang pangalan ng Jesus habang ikaw ay nakikipag-usap at nagmamaneho at bigla ka na pa Jesus Christ dahil nagulat ka. It's not necessary. Unless you use the name of Jesus when you're praying, when you're really talking to Him. Eh, masama pa nito at masakit nito, ginagamit talaga ang Panginoon Jesus sa dinidikit pa sa mga maduduming mga salita. Ba? Katulad ng salitang SHIT. O in Tagalog, dumi siya, dumi ng tao, dumi ng hayop. O kaya, bull SHIT. No? And meron pang mga ibang words like FUCK na ginagamit yon na parang gamit rin sa prostitute o kaya adult thing. So, ginagamit at dinidikit ang word na Jesus doon. Imaginein mo ang Panginoong Hesus na siyang tagapagligtas, na siyang makapangyarihang Diyos, dinidikit mo ang pangalan niya sa mga salitang napakababa. Kung ikaw na lang bilang isang tao, gamitin ang pangalan mo sa walang kwenta. Idikit ang pangalan ng nanay mo sa mga maruruming mga salita. Hindi ka ba nasasaktan? Hindi ka ba nababastusan?
How much more God? God will take account those things if you say those words. Swearing. Now, let me go back to the OMG thing. Sometimes you even hear that to children, making it as an expression na lang. Expression na lang daw ito. It's nothing wrong. No, it's wrong. I teach my kids, you don't say OMG. You don't use the name of God in vain. It's unnecessary. Bakit mo kailangan kunin at tawagin ang pangalan ng Diyos kung nagkamali ka, nagulat ka, o kaya mga bagay? Now, I understand na dahil sa ating mga environment, ito po ay something na parang nagiging normal, nanonormalize. Pero we have to train ourselves. We have to train our minds and our mouth na pigilan ito. And one of the things that I did, no, I had that problem also, no. I'll be honest with you, I had that problem <clears throat> nung ako ay bago maging Kristiyano or bagong Kristiyano, I have problems with my mouth. And you know what I did? Nare-realize ko rin yun na mali siya, na nagigrieve ang Holy Spirit, sasaktan ng puso ko, parang nakokonsensya ka. So what I did is that I changed the word into another word. Kunyari, no, ako mahilig ako maglaro ng basketball. Pag minsan nagkamali ka, hindi na shoot, napapamura ka. Pero ang pinalit kong salita is pambihira. <laughs> So, kasi minsan, nagiging ano na siya parang muscle memory, di ba? Pero ang problema, muscle memory mo is bastos o kaya mali. So ngayon, kailangan mong palitan yon. Every time nagugulat ka, huwag kang mapapamura. Imbis na ipalit mo ay mga salitang hindi naman masakit at hindi masama. Okay? So, nasa sayo yun, ano? O, minsan may mga anak ng ganito, napapaganyan ka, pero pwede mong dagdagan ng anak ng patis o kaya anak ng pusa. <laughs> Pero hindi, parang malapit rin, eh, no? Pero try mong iwasan talaga. The whole point is that you train your mind and your mouth to say the right things, di ba? So swearing. Swearing is also part of cursing. Okay? You don't just say those things. Matthew 6:9 said, tingnan niyo po ito. Matthew chapter 6 verse 9 said, after this manner, no, I don't want this verse. I rather go to Matthew 5:34. Sorry. Matthew 5:34. Oops. Verse 34. Yan. But I say unto you, swear not at all, neither by heaven, for it is God's throne. So it is wrong pala to swear. You don't swear at all. Lalo na kung sinuswear mo, tinatawag mo yung mga bagay o kaya mga nilalang sa langit. Di ba? So you don't do that. That's wrong. That's a sin. Matthew 5:34 po yan, if you want to look at that. Now, what about bad signs? Bad signs, no? Hindi ka naman nagsalita. Hindi ka naman nagmura.
pero naggawa ka ng mga senyales na bad sign. <laughs> Well, it's tantamount to say it's a language. Di ba ang lengguwahe is not just verbal? Meron din tayong tinatawag na body language. Okay? So, this signs is apparent and obvious sa ating pong lipunan. Anyone, any adult, if I may say, na nakakaalam nito, kapag ginawa mo yung sign na yan at ang bata gumawa ng sign na yan, yan po ay mali. At ito pang isang trick dyan, ano? The tricky part is that alam ko po na sa iba't ibang bansa may iba't ibang bad sign. Maaring sa inyo, ang bad sign na ganito, yung okay sign is just okay. Pero sa iba, para siyang a-hole. Okay? <laughs> So meron ding mga bagay na senyales ng ibang bansa na masama siya, pero sa ibang bansa is hindi. So, you have to learn those things also. And if you're not aware, well, ignorance sometimes pinapahamak talaga tayo. So, you just have to learn those things. And even adults will have to know those things. And of course, it's part of you being a person. If makitaan ka ng ganyan, maringgan kang ganyan, hindi siya maganda. Okay? Corrupt communications. Okay, I mean, bad languages. It's the same sa inyong pananalita. Now, what about, ipasok ko na dito yung mga dirty jokes, ano? Dirty jokes, hindi man siya mura, pero may something dirty. Idle kasi, pwede natin connect yung idle nga sa mga masasama, mga walang kwenta, and mga marurumi. Obvious naman pag marumi, kasalanan po yun. Kasi sabi ng Bible, abstain from all appearance of evil. Sinabi po yun ng Bible. And now, if you use that as a word o kaya salita, pananalita, it's also called communication sa Bible. So tingnan niyo po, Ephesians 4:29. Sabi po ng Bible sa Ephesians 4:29, let no corrupt communication proceed out of your mouth. Napakaganda po nitong verse na to na gamitin nyo. Walang corrupt na communication sa bibig mo na manggagaling. Pwede mong gamitin yan sa mura, pwede mong gamitin yan sa cursing, and pwede mo rin gamitin yan sa mga dirty jokes. No corrupt communications proceed out of your mouth, but that which is good to use to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Ang ganda po, no? Ang Bible, maliwanag po siya. Hindi dapat mga maruruming bagay lumalabas sa bibig mo. Instead, ito ay ginagamit mo para mag-edify, tumulong, mga bagay na makakatulong. Nakakatulong ba pagmumura? Nakakatulong ba yung mga dirty jokes? Hindi po, mga minamahal. So you better use those mouth carefully, you know? And may mga nakakonect din po dito. Pero later on, I will show this eventually. But I want to show you this verse as well. James chapter 3, verse 9. James 3, verse 9. The Bible said, That therewith bless we God, even the Father, and therewith curse we men, which are made after the similitude of God. So, this is, tingnan natin sa verse 8. But the tongue can no man tame. It is an unruly evil, full of deadly poison. You see here, ang dila daw ng tao is mahirap itikom and unruly, masama, para daw siyang lason. And sa next verse sinabi, mas maganda na i-bless natin ng Panginoon, even the Father, and therewith ang mga tao, they rather curse, and therefore we curse men which are made after the similitude of God. So, out of the same mouth proceed blessing and cursing. Sa bibig ng tao, pwedeng lumabas either blessing or cursing. My brethren, these things ought not to be so. So, anong pipiliin mo? Blessing, edifying, or cursing ang lumalabas sa bibig mo? Better be careful because all of these things will amount sa iyong character. Remember, when you talk, sabi nga ng kasabihan, ano, tell me who your friends are and I will tell you who you are. And pag ikaw rin naman is nakita sa iyong pananalita, no, ikaw mismo alam mo to, pag meron ka na-meet na tao, bagong tao, hindi mo pa nakilala talaga, wala kang background, the moment na nakausap mo siya, madalas dun mo siya na mas nakikilala. Dun mo siya na me-measure o kaya na tatansya. Ito ang sabi kasi ng Bible sa Luke chapter 6. Luke 6:45. The Bible said, a good man out of the treasure, or sorry, a good man out of the good treasure of his heart, bringing forth that which is good. And an evil man out of the evil treasure of his heart, bringeth forth that which is evil. For the abundance of the heart, his mouth speaketh. Now, ang tao daw makikilala mo sa kanyang bibig. Sa tabas ng kanyang bibig. Kapag lumalabas dyan ay evil, obviously, ang puso niyan marumi. Pag ang lumalabas sa bibig niya, puro mura, puro bad jokes, puro mga bagay na kalaswaan, alam mo na ang puso niya. Pero kapag lumalabas sa puso naman or sa bibig ng tao, mabuti, maganda, malinis, alam mo rin kung anong puso niya. It defines your character. It defines who you are. Because the Bible said, for the abundance of the heart, the mouth speaks. Konektado ang puso at ang bibig. Magkadikit yan.
Kaya nga po sa salvation, ng kaligtasan, may sinabi ang Romans chapter 10 na you will be saved if you confess with your mouth, coming from your heart. Kasi iisa sila eh. What you say is who you are. What you say, you confess, is ano talaga ang nasa puso mo. Hindi lang nasa isip mo. So, you better be careful with what you say. Okay? Better be careful with your mouth. Are you taking the Lord's name in vain? Are you swearing? Are you using that four-letter word o kaya mga mura sa Tagalog? Now, itong pag-isipan natin, no, bakit kaya minsan na-realize mo ba to? Bakit ba kailangang magmura ang mga tao? Minsan pag galit siya, hindi, madalas pag galit siya, at meron siyang punto na gustong iparating sa tao, bakit siya kailangan magmura? Pwede naman niya sabihin ng malakas, o kaya pwede naman sabihin niya ng klaro, pero bakit kailangan may kasamang mura? Alam niyo kung bakit? Kasi they want authority. Gusto nilang ipakita na mas matapang ako sa'yo, mas malakas ako sa'yo, mas dominante ako sa'yo. They want authority. Once a person ay magmura na, they are issuing o kaya showing authority, power that sounds forceful kapag nagsalita sila para mas mabigat, mabigyan pa ng gravity o kaya bigat yung kanilang pananalita. Okay? Unfortunately, yung mga salitang ginagamit nila, dinidishonor ang Panginoon, ang Biblia, and it's destroying their character. And if you're a Christian, it's gonna destroy your testimony. Ang katotohanan, authority lang ang kailangan <laughs> nila. Hindi nila kailangan ng authority sa totoo lang. If the person is really respectable, then they will have the authority. But if you use vain cursing para lang ma-prove ang point mo, that's wrong. That's very wrong. Every idle word, mga minamahal, shall give account unto God. Every idle word na sasabihin natin, maaaring ire-replay sa atin yon balang araw. Not that which goeth into the mouth defileth a man, but that which cometh out of the mouth, this defiles a man. Remember this. Napakaganda ng sinabi ng Panginoong Hesus, ano? Ano ba ang nagpaparumi sa tao? Yung bang pumapasok sa bibig niya, no? Kumain siya ng dumi, kumain siya ng lason, kumain siya ng anumang mga maruming bagay.
Hindi yun ang nagpaparumi talaga sa tao. Kasi kapag kinain mo lang daw yun, obviously lalabas lang yun sa tiyan mo at idudumi mo lang. Ang talaga nagpaparumi sa tao, I mean, kadikit nito ay kasalanan. Nagiging kasalanan siya, nagiging parte ng iyong kaluluwa is yun ang gagaling sa iyong bibig. Not that which goeth into the mouth defileth the man, but that which cometh out of the mouth. Kasi nga, the Bible said, from the heart na sinabi ng Jeremiah na deceitful above all things and desperately wicked. And sabi ng Bible sa Book of Proverbs or Psalms, I guess, so sinasabi doon na out of it are the issues of life. Out of it, sa puso ng tao, ang issues of life. And sa bibig daw, sa dila, it can be used as life and it can be used as death. So kaya nito magbigay ng <laughs> buhay, kaya rin nito pumatay sa bibig lang, ano? That's how powerful the tongue is. It's another entire topic actually pag-usapan natin ng dila. But at this point, sana naintindihan natin ano, ang bigat ng pagmumura. And being a Christian and being a believer of Jesus Christ, I hope this is something na ayusin natin if hindi pa natin naayos sa ating mga buhay. Kung paano tayo magsalita, kung paano natin gamitin ang ating bibig. You will be judged according sa iyong mga sinasabi. You will be judged by God sa lahat ng mga sasabihin natin. Ang testimonya mo ay magiging mali kung hindi mo gagamitin ng tama ang iyong bibig. Sinabi pa ng Biblia ito, no? Masakit ito. Nakikita tayo ng ibang tao. Nakikita ka, ikaw na Kristiyano, ng mga unbelieving na mga kamag-anak mo, kaibigan mo, at sino man sa labas. At ang sabi ng Bible sa James 1:26, if any man among you seemeth to be religious and bridle not his tongue, but deceiveth his own heart, this man's religion is in vain. Kung hindi mo kayang pigilan ang iyong bibig, niloloko mo lang ang iyong sarili. Niloloko mo lang ang iyong puso at walang kwenta ang iyong paniniwala. Ang iyong paniniwala, it's useless for you. That's what people will think. I know that you are in the process. Yes, that's part of it, but we have to improve that. We have to fix that. Because if you don't, hindi lang pangalan mo nakadikit dyan, pati ang pangalan ng Panginoong Hesus. O generation of vipers, how can you being evil speak good things? Again, this is a very beautiful verse that the Bible said, out of the evil treasure bringeth forth evil things. Oh, sorry. For out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. A good man, out of the good treasure of the heart, bringeth forth good things, and an evil man out of the evil treasure bringeth forth evil things. If that heart is really evil, it will come forth evil. It needs Jesus Christ. You need to be cleansed. You need to be regenerated.
So that you'll be a new creature. All things will pass away, and behold, all things will become new, sabi po ng Corinthians. And if you will really fix that mouth, that heart of yours, I hope and pray that you do it now. Okay? So, dito tayo sa question and answers.